Yo, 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 yo.
Ito naman, para naman pala natin eh.
Kailan ko pa natikman yun, nag-on na lang kami.
Si Tenga, kalaban ko.
Lechon tenga ang puta.
Lumaban kay Batas, kay Banas, kay Banas.
Let's do this, Tenga.
<laughs> Banas.
Banas.
Banas. Ikaw si Banas at mukhang mainit. Pangit ang mukha mo pero hindi ka malupit. Puro ka angas, puro lakas ng boses. Kinakain mo sa palengke ay modest. Bagong galing sa regla ng babae. Magpatalya ka ng katawan, sa'yo ay pork chop, sa kay ketchup, walang pakialam, dahil ikaw ay isang tigbalang.
Sakit na pork chop daw.
Malaki ang katawan mo at mataba at siksik.
Dare, sakit ng pork chop.
Para akong lamok sa'yo na sisip, sip, sip, sip. Ubus ang dugo at nagdurugo, sa pagmamahal pala ikilaging bigo. Pumunta ka ng bundok. Pumunta ka ng bundok dahil ikaw ay maitim.
Ito ng personalan, no, pare.
Para kang pusang itim, pusang gala, kahit ano, yun ka pa rin.
10 seconds.
10 seconds.
10 seconds. Bumlento ka na lang o bumakdive. Alam mo ba yon? Bumatak at humataw. Yung kapatid mo, kahit sa kapatid, titirahin kahit saan. Libangan yan dahil sobrang taba mo dyan.
Time, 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 time.
Tama yung tenga.
May taning.
Galing. Idol, idol. Lalo akong ginaganahan, lalo.
Banas!
Banas, pare, banas mainit.
Yo, yo, yo! Shut the fuck up!
Kapatid, kapatid, lamuna na to, lamuna na.
1 minute for Banas!
Para ko lang ginako lang itong kalaban ko.
1 minute for Banas!
Oo, simula na yan.
Putang ina, ang tenga. Ba't ka nandirito? Hindi ka babagay sa tribo ng mga tao. Bumalik ka sa ninuno mo, gago. Ang kapatid ko, tinira mo. Sige, mas maangas ka sa kami sa pamilya mo. Ang kapatid mo, pinagpilaan ng mga geto.
Oh!
Sali ako, sali ako!
Sala ko.
Yan! Easy, easy, man, easy. Easy, pasali ako, pasali ako! Easy, easy, easy.
Palawan.
Huwag naman ganyan, hoy!
Easy, relax, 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 man.
Ganyan talaga.
Pinirasulan mo ko, pamilya ko, dinamay mo. Alam mo, lalo akong nagaganahan sa'yo. Kasi naman, ang laki ng tenga mo, pwedeng papitik kahit isa lang, kaibigan ko. Tangina mo, ang itsura mo, naka-Armani ka, original ba yan? Tingnan mo naman ang tenga mo, mas maporma pa yan. <laughs> Ang kapatid ko, alam ko, maangas kaming pamilya ko. Yung bunso nyo, pare, ang tinding bumayo.
Oh!
Sali ako dyan!
Sala ko niya.
Time! Tapos na ako!
Round two, round two.
Tenga turn!
And then.
Di ako nakasama doon.
Hindi, pare, friendly game na to, friendly game ha.
Round
Pinersonal niya ako eh. Pinersonal ko rin siya. Hindi ko na kailangan magtawag.
two, round two, round two. Personal.
Personal
Round 2, round 2, round 2.
na! Personal na! Tunay na! Oh, tunay na! Personal na!
Tenga, go!
Round 2, round 2.
1 minute.
Ang cute ng pisngi mo, pwede pa kurot. Mukha kang aso, hindi ka cute. <laughs> Ang taba mo, siguro ang kilo mo ay 100. <laughs> Wala ka sa bulsa kahit 1 euro. <laughs> May trabaho ka doon sa may estanda. Sinutsupa mo ang titi ko doon banda-banda. <laughs> Medyo ka nalayo doon sa medyo tuwid. Yung bangka mo hindi makaahon dahil ito ay iyong nabatid. <laughs> Kwintas mo ang laki parang itlog ng pugo. Hindi ako iyong ninuno, mukha kang guro. Tinuturuan mo ba ako mag-freestyle pero hindi mo ko makakaya? Mayabang ka lang maangas parang si Batas pero iki mukhang mga kupas. Kupas! Kupas, bayabas, kahit butas, iyong pinapasok, karayom. Tutusin kaya kita para kang lobo.
10 seconds.
Ang hirap pasok ito kaya karayo.
Ibabaon kita kahit sa semento.
Isa pa.
Sa tigas mong yan mukha kang nakabato.
Tayo, sali ako doon.
Time, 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 time.
Nasali ka na naman.
Wala na daw film.
Come on, man.
Okay.
Pare, kay kane, pare, kay kane.
Wala na film.
Round 3. It's my man Dario.
Pare, kay ni camera.
Yo, yo, listen.
Kikitil na tayo. Ang paglilitis, sisimulan ko na.
Yo, let's do this.
Bakit niyo naman ako nilaban sa may amoy ipis? Putang inang ito, ang kapal ng pagmumukha mo, ang payat mo, tinaboy ka ng magulang mo kasi ang magulang mo, ang nanay mo, bakit binubusuhan mo to?
Sarili nanay, pinupusuhan.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Tayo na, pinupusuhan sarili nanay.
Huwag kayong maingay. Ibubulgar ko na si Tengang parang amoy kalamay. Pasalamat ka, medyo malagkit ka. Pag sinuntok ka ni Don Dario, sigurado sabog ang iyong tenga. Kinulong mo. Ayan, binibilangan ng oras. Alam mo ba, sinabi ko kay Zargon kanina, bigyan ka ng 1 minute, ako 30 second lang. Kasi naman, ang iyong pagmumuka parang sinampigan ng 10 langgam.
5 seconds.
Oh, hindi nila alam yon.
Tapos,
Masakit yun! Hindi nila alam, masakit yun.
langgam na pula. Langgam na pula.
Masakit yun.
Round 3.
Yung ano?
Tenga, back to back, man. Let's go.
Hantik. Hantik baga.
Di ka alam, di ka alam. Hamtik baga.
Hantik baga.
Pasayahin mo ang paligid, Brad. Puta.
Round 3, round 3.
Time.
Ang cute!
Sa lakas ng boses mo, ako sa'yo'y naririndi. Tumingin ka sa akin, tingin sa akin, mamaya ay birinde.
Birinde.
Kaliwat kanan, tabas kaliwa doon. Nakita kita doon, nakatira sa may makmahon. Kabarkada mo si Chicho dahil ika'y mataba. Cute pa ang iyong baba, kaya ito'y mahaba.
1 point!
Itabi kita sa baboy, hawig na kayo. Kaso ang itsura mo, mas cute pa dito. Nakasalamin, wala ng araw. Bakit nakikita mo? Hindi mo rin matanglaw.
Lawin. Pareho lang sila.
Wala kayo nakasalamin eh.
Yeah. 15 seconds. Parehas naman kayo eh.
Maingay ka para kang sirang plaka. Hindutin kita, bakit hindi ka bumuka ka?
10 seconds.
Personalan. Magulang mo, tinira mo. <laughs> Tirahin ko sa puwit si Felix Boy, pare ko.
Patay ka doon. Yeah! Yeah!
Okay, go, up. 1 minute.
Oh, may sounds na naman.
Come on, man.
DJ, break it!
Ha, shut the fuck up.
Break it down.
Okay.
Yeah.
Ang oras, pindutin nyo.
Yeah.
Hindi lumalakad to. Kasi naman, baka ito, babuhin ko parang sinampigan ni Felix nung hinindot mo to. <laughs> Kasi alam mo kung bakit, nung hinindot mo si Felix, alam mo kung bakit, bumaliktad ng pagkakataon, siya ang humindot sa'yo, gago! <laughs> Puta, hindi mo alam, malaki ang utin ng utol ko! Putang ito, tinira ko, mahaba daw ang aking baba. Baka nagkakamali ka, ang baba mo ang mahaba! Putang ito, ito ang bida sa Okay Kaperico. Ang kasama ni... Ito, relax, relax, relax. Ito si Prinsipe K. Pagka nagsasayaw, umahaba lalo ang tenga. Putang ina mo! Ops, teka lang! Pag sinabi ko to, sigurado tataman sa tenga. Ang angas mo, babanggain mo ang katulad ko, hindi mo alam ang banas ng Milano to. Ilan pa seconds? Ilan pa? Meron pa ba? Ilan pa? Meron pa ba? Walang oras na, wala! Hindi mo alam, nilibing na kita dito, gago!
Yeah. Fourth round, fourth round!
Gaganahin sa akin ng mga tao, hindi mo alam, natutuwa sila. Kasi ikaw ang nilalait ko, mukha kang impacto na sinadya ko.
May koryo pa eh, may koryo. May koryo, may koryo.
Round 3! Bakit round 3? Bakit? Ha?
Love team.
Tama mo!
Dito kasi may ilaw, love team eh.
Mga tao, Natutuwa kay Tenga habang nilalait ko.
Natalo na kayo! Round 3, round 3, round 3! Bakit round 3? Bakit round 3? Gago! Hindi kaya 3D!
<laughs>
Ah, si Kuya Joel naman!
Round 3, round 3, round 3. OT, OT, OT.
Wala na.
OT, OT! Wala nang OT!
<laughs>
Wala nang OT! Wala nang OT!
Hindi pa nilalabas ang mga pag-iisip ng mga makata. Ano?
OT.
Game, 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 game.
Sino una?
Day, tenga!
Go, tenga.
Game! Ako na. Follow! Sayang ang patok nga, tay.
Kaya mo ba?
Ay,
Kaya mo pa?
Sige, diretso.
Hello! Ay,
Game, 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 game. Game, game, game.
Uy, baka naman sabihin ng mga tao dito, pinipwersa ko tong kalaban ko.
Oo.
Pwede man mag-peace tayo dito kahit ako pinersonal mo. Tarantado ka, isipin mo. Tanda mo yan! Tanda mo yan! Dapat nung araw, yan ang iyong magiging bayaw.
Oh, tinira, tinira. Tinira.
Game, game, game. 1 minute, 1 minute.
Go, ingat. Sa aso lang.
Give the shit.
Ni Kore?
Oh, give the shit. 1 minute.